Kiko Estrada, muling bumisita sa Eat Bulaga. Andrea Brillantes, nag-guest at naglaro sa Peraphy. Jowapao, bakit biglang nagulat, at biglang lumayo sa kanilang pwesto, sa sugod bahay? Marami nga ang mga nagulat at nagtaka, sa nangyari sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan, ay habang ibinibigay nga ang mga regalo sa Sugod Bahay winner, ay makikita ngang biglang nagulat si Paolo, maging si Mayor Jose at Dabarkads Wally, at makikita ding biglang lumayo sa kanilang pwesto. Habang tuloy pa rin naman sa pagbibigay ng regalo sa Sugod Bahay winner. Biro pa nga dito ni Mayor Jose, na may nag-propose at nagpa-fireworks daw, na makikita pa nga si Mayor Jose dito, na pinapalayo na rin ang mga tao. Dito nga, ay dahil sa nangyaring ito, ay marami nga ang mga nagtaka, kaya naman, may mababasa ka na ngang iba't ibang espekulasyon dito ng mga netizens, na nag-comment sa YouTube livestream ng Eat Bulaga TVJ. At kung ano man ang nangyari, ay makikita pa rin ang pagiging professional ng mga Dabarkads sa barangay. Samantala, muli naman ngang bumisita, at nag-guest si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, at naging isa pa nga sa mga technical committee sa segment na Gimme 5, kasama si Tito Sen at Allan, para sa qualifying round ng Gimme 5 ngayong Biyernes. Iprinomote din nga dito ni Kiko, ang kanilang upcoming film na 40 na showing na nga sa September 4. At syempre, ang Lumuhod Ka sa Lupa, na napapanood sa TV5. At nagpasalamat sa lahat ng sumusuporta dito. Inamin pa nga ni Kiko dito, na Gimme 5 daw ang nilalaro ng family nila every Christmas. Hindi lang yan, dahil makikita pa nga ang mga nakakatawang reaksyon dito ni Kiko Estrada, sa mga biro ni Tito Sen at Boss Joey sa Eat Bulaga, patungkol naman kay Allan K.
Hanggang sa tila napahiga na nga si Kiko Estrada dito, sa katatawa nito. Marami naman ng mga natuwa, lalo na nga ang mga Kimi fans na talaga namang muling nabuhayan, matapos na bumisita si Kiko sa Eat Bulaga. Pero may mga nanghinayang din naman na mga Kimi fans, dahil hindi present si Miles ngayong Biyernes nang muling bumisita si Kiko Estrada, dahil sa taping schedule nito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero, marami naman ang mga napaisip, sa sinabi ni Tito Sen, na may gustong tumapat kay Mayor Jose. Nangyari nga yan sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, na kung saan ay ayon kay Tito Sen, ay bago pa daw magsimula ang Eat Bulaga Olympics, ay dapat daw ngang abangan ang tatapat daw kay Mayor Jose. Sagot pa nga ni Alan at Sir Ryan dito, na ang tapang at ang lakas naman daw ng loob nito na tapatan si Mayor Jose. Ready naman dito si Mayor Jose, at sinabi pa ngang itapat na daw sa kanya lahat ng gustong itapat sa kanya. Dahil nga dito, ay may kanya-kanya nang hula ang mga netizens, kung sino ang posibleng itapat kay Mayor Jose. Isa na nga dito ay si Bossing, na matatandaang minsan nang ginaya si Mayor Jose noon. Samantala, sa segment naman na Peraphy, ay nag-guest nga si Sky ng High Street na si Andrea Brillantes, na matatandaang, nauna na ngang naipost at naipaalam ng Eat Bulaga, kahapon palang August 29. Kaya naman ngayong Biyernes nga August 30, ay bumisita at naglaro na nga sa Peraphy si Andrea Brillantes, at inimbitahan na rin ang mga kapatid at mga Dabarkads, na manood ng pagtatapos ng High Street, na tinawag na The Final Destination. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon nito, matapos na muling magkamali sa Peraphy. Kaya naman, ay bilang pampaswerte, ay gaya ng dati kapag may mga guest, ay pinasayaw ng mga Dabarkads si Andrea, sa kanta naman na Kill This Love.
Pero, habang nag-iisip pa nga si Andrea Brillantes kung pababa o pataas ang pipiliin niya, ay makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon nito, matapos na biglang magulat sa ginawang ito ni Maine. At sa jackpot round naman ng Peraphy, ay nanalo nga si Andrea dito ng 24,000 pesos. Na syempre, nanalo din ang ilan sa mga studio audience. Na matatandaan pa nga, na bago nga ito mag-guest at makipagkulitan sa Eat Bulaga, at maglaro sa Peraphy, ay nauna nang nag-guest si Andrea sa Good Morning Kapatid, at nakipagkulitan din sa mga Good Morning Kapatid host. At napasabak din sa challenge, kasama ang mga Good Morning Kapatid host. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?